Morning, mga idol, andito na tayo at ito na po yung itinanim natin na alugbati dati. So ngayon harvest na po tayo. Pagkalipas ng mahigit isang buwan, ganito na siya, mga idol. Ayan o. Mag-aani na tayo ng ating itinanim. Ayan o. Ang hahaba na, mga lodi. Yan po ang alugbati natin, mga lods. Hanggang doon, mga idol. So ayan, magsisimula na tayo mag-harvest ng alugbati.